Eh, Tito Map, parang sobrang angas po kasi kapag nag-yosi.
Naku po.
Tapos, real talk po. Kapag marami po akong iniisip, kapag stress po ako, nakakagaan po siya ng pakiramdam.
Hindi nagiging maangas yung tao pa nag-yosi. Mas lalo nagiging mukhang tanga, real talk.
Oh, ba't andito itong palda ni Amanda? Halo. Labhan ko na nga din to. Ano to? Mm. Lucy? Amanda! Amanda! Halika nga rito.
Ma, ano ba yun? May ginagawa ako.
Mm. Huli ka ngayon.
Ma, hindi akin yan. Sa classmate ko yan.
Sa classmate. Kaya pala, ha? Pag tuwing hapon, pag galing kami ni Kusma sa labas at andito ka, pag uwi namin, amoy sigarilyo yung bahay. Tapos pag madaling araw naman, pag magsi-C R ako, at ikaw, galing ka ng C R, amoy yosi din. Hmm.
Ma, last na yan. Hindi ko na uulitin. Sinubukan ko lang naman eh.
Ah, sinubukan. O di, tatawagan ko na ngayon yung Tito Map mo.
Ma, bakit?
Di ba?
Wag!
Bakit? Eh, magsasabi na ako. Baka kasi mamaya, mauna ka pa sa akin, eh, magsasabi na ako, magbibilin na ako, di ba?
Ma, wag na. Dagdag problema pa eh.
Ay, hindi, Manda. Baka mamaya, ako pa sisihin pag bigla ka mawala eh. Kaya, baka muna.
Nasaan si Amanda?
Andiyan sa kwarto.
Tawagin mo nga.
Sige. Amanda!
Kusma, Les.
Sige rito. Dali.
Pogi ah. Ano?
Lumabas ka. Diyan ka. Diyan ka. Kusma, halika muna anak. Doon muna tayo sa kwarto.
Dito ka. Dito ka. Anong nangyayari sa'yo? Kung kailang palaki ka ng palaki, nagkakaisip ka na nagkakaisip, parang palala ng palala yung sitwasyon yung mag-ina. Nakakailang balik na ako dito para kung ano. Naiintindihan mo ba lahat ng sinasabi ko sa'yo? Aware ka pa ba na wala na kayong tatay talaga?
Eh, Tito Map, last na po yun. Sinubukan ko lang po talaga.
Sinubukan? Bakit? Anong meron?
Eh, Tito Map, parang sobrang angas po kasi kapag nag-yosi.
Naku po.
Tapos, real talk po. Kapag marami po akong iniisip, kapag stress po ako, nakakagaan po siya ng pakiramdam.
Yan na yun? Yan na yung best na reason mo? Parang ang angas pag nag-yosi? Parang.
Di ba? Ang tanong, saan mo gagamitin yung angas? Tapos, pag stress ka, nakakaisip ka ng solusyon. Bakit? Ano ba yung mga stress mo? Ikaw na ba nagpapakain dito? Di ba nag-aaral ka pa? Ano bang stress sa school? Eh, napaka-typical niyan. Tingnan mo yung katwiran mo, dalawa pa lang sinasabi mo, sablay ka agad. Amanda, hindi nagiging maangas yung tao pa nag-yosi. Mas lalo nagiging mukhang tanga, real talk. Ano nakakasolve ng problema? Paano mo mariresolbahan yung problema na problema din yung ginagawa mo solusyon? So feeling mo, pag nakaisip ka ng solusyon sa problema mo at nag-yosi ka, strong ka. Amanda, binubulaan ka ng sarili mong katawan at isip. Akala mo, nahihibsan yung problema mo, hindi mo alam nadadagdagan dahil unti-unti mo sinisira yung loob ng katawan mo. Babae ka pa man din. Ang bata mo pa, fifteen anyos ka pa lang. Alam mo ba kung bakit hindi mo na nakagisnan yung lolo mo? Nakita mo rin yung lola mo, di ba? Parang ang aga pa nawala ng partner sa buhay. Alam mo kung bakit? Dahil sa sigarilyo. Kasi ganyan din yung katwiran niya sa lola mo eh. Pag may problema daw siya, nahihibsan dahil sa yosi. Ano nangyari? Marami nga siya naresolbahan na pambayad sa bahay, pero yung buhay niya, hindi niya naisalba mismo. Ilan taon ko ngayon? fifteen? Kami magkakapatid. Ako, thirteen pa lang nun. Nung nakita ko yung tatay ko, parang hindi na makahinga. Tapos laging alalayan ng lola ko. Ang liit-liit ko pa. Alam mo, wala kang magawa, Amanda. Tapos yung huling salita sa amin ng lolo mo, mga anak, alagaan niyo yung nanay niyo. Huwag niyo akong gayahin. Kaya wala nagsisigarilyo sa amin. Ilang kaming barako na tiyuhin mo, wala nagsisigarilyo sa amin. Kasi pangtanga talaga siya, re-real talking kita, Amanda. Hindi yan nakakaangas. Karamihan na nag-yosi, pag pinasuntok mo sa unang, pilay agad. Suntok lang sa hangin, hihingalin agad. Hindi nakakakul yun.
Eh, Tito Map, bakit po yung lolo po ng kaibigan ko? eighty na siya pero nagsisigarilyo pa rin.
Yan ba, totoo ba yan? O baka dahil lang kaik-ikan nyo lang yan kasi nga nahuli kayo na ninigarilyo. Sige, bibigyan natin ng ano yan, ng rason yan. eighty years old, nag-yosi, buhay pa rin. Alam mo ba kung di nag-yosi, baka umabot pa ng one hundred twenty years old yun? Ha? Pipilosopohin mo ako. So kukuha ka ng reference sa iba na matanda nag-yosi. Siguro okay kung nag-yosi yung matanda, pero ang kinakain, puro halamang bukid. Yung mga taga-probinsya siguro medyo mapapabilib ako, pero pag taga Manila, taga Manila yan?
Opo.
Oo, taga Manila. Karamihan na tumanda taga Manila nag-yosi, yan ang dahilan, sigarilyo.
Eh bakit si Papa po? Nawala ng maaga, hindi naman nagyoyosi.
Ah, so ganun. So ang pamantayan mo sa naninigarilyo, ibig sabihin may mga taong nawawala na maaga na hindi naman nagsigarilyo. Tapos ikaw, feeling mo malakas ka. At gagawin mo reference yung matanda na eighty, ibig sabihin, ang goal mo eighty ka, nagyosi ka pa rin. Amanda, yung papa mo nawala sa sakit, na inborn na nung bata pa siya. Nawala man siya na maaga sa mundong to, Amanda, hindi siya perwisyo sa ibang tao. Yung dahilan ng pagkawala niya, walang ibang tao lumanghap na binubuga niya sigarilyo tulad ng ginagawa mo. Walang bata, buntis na babae, matanda may asma, ang tinamaan ng buga ng usok niya. Kaya hindi mo dapat ihanay yun sa hanay niyo na puro tanga. Yun na nga eh, tignan mo ha, yung tatay mo na wala na maaga, hindi naman naninigarilyo. Eh ano ka pa kaya? Bata ka pa, fifteen anyos, alam mo na kung saan ka mawawala. Pangtangay ang mga katwiran yung mga naninigarilyo. Re-reference sa matanda, mamimiloso, mamimiloso po. ninety na naninigarilyo pa. O bakit yung mga hindi naman nagyosi maaga nawawala? Kung oras mo, oras mo na. Ha? Ganyan ang lolo mo. Pag oras mo, oras mo na. Diyos lang daw nakakaalam. Dinamay pa yung Diyos. Yung oras mo, oras mo na nagawa ng Diyos, malinis na paraan yun. Clear yun. Yung tipo talagang wala ka namang ginawang kasalanan, nagtatrabaho ka lang, na wala ka man, nabangga ka bigla, yun, oras mo na oras mo talaga. Gawa ni Lord yun. Pero yung sasabihin nyo, oras, pag oras mo, oras mo na, kahit naninigarilyo ka, mawawala at mawawala ka. No! Sa demonyo yan. Hindi yan sa Diyos. Nakatwiran. Walang ginusto yung Diyos na mapasama tayo, tapos gagamitin natin siya pag nawala tayo. Yun na yung oras niya eh. Hanggang doon lang siya sabi ni Lord, no. Bata ka pa, yung mga desisyon mo pag mali. At hindi mo babaguhin na maaga yan, Amanda. Diyan ka mawawala. Ngayon pa lang, alam mo na kung saan ka mawawala. Alam na ng nanay mo kung anong dahilan kung bakit ka magkakasakit. So maaga pa lang, ha? Pinapakita mo na sa nanay mo na gusto mo na siyang iwanan at wala kang pakialam sa kapatid mo bunso. Naririnig mo ba yung sarili mo? Ire-reference mo yung matanda na naninigarilyo hanggang ngayon tapos yung tatay mo nawala. Dahil lang sa yosi, para lang makalusot ka sa akin. Kung tutusin, dapat wala akong pakialam sa inyo eh. Kaso nangako ko sa tatay mo eh. Ang dami mong sablay. Sa gawaing bahay, sablay ka. Wala rin expectation ng nanay mo na pagtapos mo mag-aral, magtrabaho at buhayin mo sila ng kapatid mo. Alam mo may tutulong mo, Amanda? Sa peace of mind na lang ng nanay mo. Huwag kang gumawa ng mga bagay na pantanga. Babae ka pa man din.
Ba, kung hindi ako tawagin ng nanay mo sa hindi ka umuwi sa oras. Ba, ito, yosi naman ngayon. Tatanungin kita. Sino pinagmamalaki mo? Meron bang ibang taong gagawa na ginagawa ng nanay mo sa'yo? Meron bang ibang taong gagastos pa nagkasakit ka?
Tito Map, last na po talaga yun. Hindi na po talaga ako uulit.
Talagang wag mo nang ulitin. Dahil pag inulit mo pa yung Amanda, sasabihin ko sa nanay mo, huwag ka nang pag-aralin kasi sayang yung binibigay sa'yo yung baon. Pabayaan ka na lang niya magyosi. Pero yung perang binibigay niya sa'yo pang baon, ha? Mag-i-inquire na kami sa Saint Peter. Kung magkano yung burol, kabaong, at saka yung paglilibingan mo. Ha?